Umalis yung asawa mo?
Ay, simula po talaga nung wala po akong asawa.
Ay, wala ka talagang asawa.
Wala.
Paano ka nagkaanak?
Ah, dati po kasi akong ano, G R O.
Mm, huwag ka munang umiyak. Talagang
Ang hirap po kasi ng buhay namin eh.
mm,
Kung saan-saan na lang po kasi kami nakikitira. Kasi wala na po ako mga magulang.
wala ka na rin magulang.
Wala na po.
Ayan mga kalingap, hanggang ngayon no, nandito pa rin tayo. Naghanap tayo ng uh, mai-scout. At sa ngayon nga ho, meron tayong nakita na ang pangalan niya ho ay si Christine. So siya ho ay nagbago na raw. So kung ano ang pagbabago, hindi po ho natin alam. Kaya samahan niyo ako para alamin natin kung ano yun. Ayan po. At bago ho ang lahat mga kalingap, bago natin kalimutang suportahan, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog. Sana huwag natin kalimutang suportahan. Ayan po. Ayan po, tanungin naman po natin si Ate. Ayan. Te, anong pangalan mo, te?
Christy Mendoza po.
Christy Mendoza. Ang ganda ng pangalan mo.
<laughs>
Yung ilang edad ka na? Ilang na yung edad mo?
thirty-one po.
Ah, thirty-one ka na. Ayan. Kanino tong bahay?
Dito po kasi kami pinatira ng ano, itong may-ari po nito kasi wala po kami matirahan.
Hmm. Eh, wala kayong bahay.
Wala
Wala kayong... Ito lang na, kung ito, pinatira pa kayo dito.
po. Opo.
Ayan, maraming maraming pong salamat sa nagpatira dito kay... Ano pangalan mo?
Christy Mendoza po.
Ayan, si Christy Mendoza. Isa ho siyang artistahin, pati yung pangalan niya artistahin din. Ayan. Matagal na kayo dito, te.
Simula po December.
And then, nandi, December nandito na kayo.
Opo.
Nasa yung mga anak mo?
Yan po isa. Tapos yung babae.
Ay, lima na.
Yung dalawa man po naglalaro.
Hmm. Tapos yung Kailan umalis yung asawa mo?
Eh, simula po talaga nang wala po akong asawa.
Ay, wala ka talagang asawa.
Wala.
Paano ka nagkaanak?
Ah, dati po kasi akong ano, G R O.
Mm.
Eh, medyo gusto ko man po magbago-bago kaya kahit papaano pinilit ko po yung sarili ko.
Oh, alam. Mm.
Kasi may mga anak po ako, ayaw ko pong kagigisnan po nila.
Mm.
Yun lang kaya.
Dati te, saan ka nagtatrabaho?
Sa bar po.
Saan, saan?
Sa Maynila po.
Ah, sa Maynila ka.
Opo.
Kailan ka pa pumunta dito?
Matagal na din po kasi yung mga magulang ko, nagpunta din po sila dito. Galing pong Samar.
Mm.
Kaya napapunta po kami dito, eh, sumalangit po na matay po yung mga magulang.
Mm. Ayun.
Kaya kung saan-saan po muna ako bago po ako mapapunta dito.
Paano, kumusta naman yung buhay-buhay mo dito? Pa- Paano ka nabubuhay dito?
Mahirap man po kasi kung ano-ano na lang po ang papasukan para po makaraos.
Mm. Nai, naikokon mo naman yung anak mong lima. Ano?
Kahit papaano man po.
Ayun. Yun, napaka, di,
Dati po kasi trapa lang po yan.
ayun.
Eh, may nagtrabaho po dyan sa kalsada, kaya naglakas loob po ako manghingi ng plywood.
Ayun. Wala naman na nanliligaw dito sa'yo dahil maganda ka. Siyempre, siyempre bata ka pa, ano te. Nay, bata ka pa kaya siyempre may sigurado merong, kaya lang kung kukuha ka na manliligaw sa'yo, yung makakatulong.
Sigurado man po ako.
Yung makakatulong sa'yo, no?
Sorry po.
Yung makakatulong sa'yo para tulad dito, ilan lang ang nakatira dito sa, ilan yung kapitbahay mo dito?
Yan po, hindi ko man po yung binibilang.
Hmm.
Kasi hindi man po ako halos lumalabas ng bahay.
Hmm. Ay, lalabas-labas ka rin kaunti para paano yung mga anak mo, na, yung mga anak, yung anak mong panganay, ilan na edad?
Ten po.
Ten na siya.
Opo.
Nandito silang lahat, nag-aaral sila. Eh.
Yung dalawa po nag-aaral.
Tapos yung
Yung dalawa nandito lang po sa bahay.
nandito lang sa bahay. Paano pag yung kwan dito lang, dito ka na sama-sama ka ditong lima.
Opo. Natutulog.
Dito kayo. Paano pag umulan, ayun, mga lagbasan na rin ito yung kwan mo, oh.
Oo nga po.
Paano yung trapal, meron labas na rin.
<laughs> Alis na. Doon, doon. Oo nga po.
Ayun.
Lalo na po pag naampiyas po.
Hmm. Paano yung, paano yung pagkain niyo sa araw-araw?
Yan.
Mahirap, maano man po kung saan-saan na lang. Kasi minsan po napapadala man po kami ng kapatid ko.
Hmm, nasaan yung kapatid mo?
Nasa Samar po.
Sa Samar meron din siya doon.
Pamilya.
Mm-mm. Gaano kadalas siya magpadala dito halimbawa?
Bihira lang po.
Bihira. Tulad ngayon, may kumain na rin ba kayo? Dahil yung sa kabila hindi pa nakain.
Ay, awa ng Diyos po, natadaan pa man po ako isang kilong bagas.
Ay, meron pa rin na meron ka pa rin.
Nakasaing man na po kami kanina sa isang kilo.
Mm.
Bibi, bibi, mga bata, bibi.
Yun, anak mo yun?
Hindi po, anak po yun.
Mm.
Bibi,
Ayan, yung nakakaawa.
kunin niyo.
Nakakaawa kasi ang mga bata, ano?
Oo nga po eh.
Yung mga bata, nakakaawa.
Problema nga po kasi nag-aaral yung dalawang anak ko, hinahanapan po ako ng birth certificate.
O tapos,
Eh, yung isang anak ko po na panganay sa Samar ko po pinanganak yun.
mm, halos lahat na kung nata pinanganakan mo na eh.
<laughs> Naiiwanan.
Mm. Ayan, te. Ano masasabi mo sa mga nanonood, na mga, kasi maraming nanonood ngayon sa atin, sa mga viewers, ano masasabi mo kung anong gusto mong tulong?
Eh,
Naiyak ka na, te. Huwag ka munang umiyak. Talagang
ang hirap po kasi ng buhay namin eh.
mm,
Kung saan-saan na lang po kasi kami nakikitira. Kasi wala na po ako mga magulang.
wala ka na rin magulang.
Wala na po. Mahirap man nga ni po kaya lang nagtitiis na lang po kami. Binabaliwala ko na lang po minsan kahit wala kami makain. Wala man po kaming ibang malapitan dito na ano ta. Parang di po namin maintindihan. Gusto kami paalisin dito. Parang dami nagiinit sa amin simula nagtira po kami dito.
Salamat.
Nay, kaunting uh, dasal lang. Pray, pray ho tayo, ano? Mag-pray tayo. Hindi ka pababayaan ni God. Hindi ka pababayaan.
Oo nga po.
Sana yung pagbagong buhay mo na yun, sana panindigan mo na na talagang nagbagong buhay ka na. Ngayon, ang harapin mo, magdasal ka araw-araw.
Yan nga po eh. Hindi ko nga po lubos akalain na mapupunta po kayo dito. Lagi po ako nagpapanood sa inyo. Di lang po ako makano kasi nahihiya po ako eh. Gusto ko lang naman po itong may matitirahan po kaming ano. Tapos yung mga anak ko po makapag-aral ng ayos.
Kaya anong masasabi mo sa mga
<clears throat>
sa mga viewers natin?
Sana po matulungan niyo po kami kahit sa pag-aaral lang po ng mga anak ko. Tapos yung matitira lang po namin na medyo maayos po na. Hindi po araw-araw kinakabahan po ako na parang gusto kami lusubin. Tapos kahit man po papano, yung makakain man lang po namin. Kasi ang hirap na po talaga. Nahihirapan na po ako. Sana po matulungan niyo man lang po kami. Yun lang po. Maraming salamat sa mga nanonood po.
Ay ano mga kalingap, narinig niyo yung panawagan ni Ate Stina. Ayan, sana ho, matugunan ho natin at uh, kailangan niya ho ngayon ng tulong. Kaya, kaya ho siya nananawagan. Sana ho, tulungan natin siya. Eh sana dito kayo nakatira, dito, dito ang tulugan ninyo.
Opo.
Dito.
Nakaganyan lang po kami. Para magkasya po kami.
Ganyan. Wala naman sumusundot sa inyo dyan kasi trapal lang yan, oh. Wala naman nagkukon sa inyo dito kung ano.
Yung aso po nalusot. <laughs>
Saan lumulusot yung aso?
Sa ilalim po.
Ay, may, uh, at least meron kayong aso, ang aso ba?
Opo, yun lang po ang nagbabantay po sa amin.
Ayun. Yung mga anak nyo, mga ganyan, mga maliliit pa.
Opo.
Pero kasama mo silang tat lima.
Apat po.
Ah, nasaan yung isa? Di ba sabi mo?
Nandun po yung tatlo naglalaro.
Mm, ito yung panganay mo.
Hindi po.
Ay. <laughs> Ayun si Ate Christine. Sana ngayon wala akong maitutulong sa iyo kundi bibigyan kita ng pang araw-araw mo rin ng tulad sa mga anak mo. Kaya eh, tanggapin mo muna ito.
Maraming salamat po.
Ano. Ayun. Huwag mong pabayaan mga anak mo.
Opo. Kahit man po kami ganitong paghihirap.
Mm.
Minsan naiisip ko po magtrabaho, di ko man po magawa. Kasi wala po ako maiwanan sa mga anak ko eh.
Mm.
Eh, minsan umaasa na lang po kami sa kunting padala ng kapatid ko.
Ayun. Ano mga kalingap, hanggang dito na lang ang aking video sa pangalan ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Ang aking video po ay pansamantalang nagpapaalam at huwag ninyong kalimutan, Marios Vlog. Sana suportahan natin palagi. And bye-bye.